Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Nestor Arceo. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw pakainin ng hinog ng mga Indian mango yung mga fatteners o mga patabaing baboy? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung papakain ng mga prutas doon po sa ating mga fatteners o mga patabaing baboy po. Normally po mga kaibigan, ang atin pong pinapakain po sa ating mga alagang fatteners o mga patabaing baboy ay starter feeds, grower feeds at saka finisher feeds. Yan po yung mga tatlong pong feeds ang ating pong ipinapakain doon po sa mga patabaing baboy. Yung starter feeds po mga kaibigan, atin po yung pinapakain sa unang araw po na pagkakuha ng biik hanggang isang buwan. And then, yung grower feeds naman po ay isang buwan hanggang 2.5 buwan. And then, yung finisher din po ay 2.5 buwan to 3 months and a half or 2.5 buwan to 3 months. Yan po yung ating pagpapakain ng mga fattening hanggang sila po yung ma-harvest. Ngayon, dito po tayo sa tanong po nating kaibigan kung pwede bang pakainin ng mga Indian mango yung mga patabaing baboy. Sa akin pong palagay mga kaibigan, hindi pa po ako naka-experience na nagpapakain ng Indian mango sa aking mga alagang patabaing baboy. Kundi, ang aking pong pinapakain lamang ay dahon lang po ng Madre de Agua. Kasi po, yan lang po ang available po dito po sa aking backyard farm, yung dahon po ng mga Madre de Agua. So, kitang-kita niyo po yan. Yan po yung ay mga dahon ng Madre de Agua. Yan po ang aking pong binibigay sa aking pong mga alagang baboy. Pero sa aking pong palagay, kapag kayo po'y gustong magbigay ng prutas katulad ng Indian mango sa mga patabaing baboy niyo po, dapat siguro bago niyo po ibigay yung prutas sa kanila, yung Indian mango muna ay i-chop-chop niyo muna yan into small pieces. Nang sa ganon, yung baboy po ay hindi po mahihirapan sa pagnguya. Kasi alam naman natin yung mangga, likas na po na medyo maasim. Kapag yan po ay nginunguya ng baboy, na isasama natin yung buto ng mangga, mas aasim po yan. Baka po maaapektuhan yung panglasa ng mga fatteners nyo. Kapag kumain na po sila ng premium feeds, ay hindi na po sila gaganahan kumain.
Para atin pong maiwasan yung ganyan siguro, dapat yung Indian mango nyo ay chap-chapin nyo na medyo maliit na piraso at ibigay nyo po sa mga alagang fatteners para po hindi na po sila mahihirapang ngumuya doon po sa buto, doon po sa laman ng mangga na inyo pong ipinapakain sa kanila. And then, ang tama pong pagbigay nito mga kaibigan, tulad po ng sabi ko sa kay mga previous vlog, na dapat talaga during noon time o tanghali nyo po ibigay yung mga prutas, dahon, mga iba pang mga feeding. Ito po ay mag-serve as snacks po sa kanila. Huwag po nating i-alter yung feeding ng umaga at saka hapon. Huwag po nating hahaluan ng mga dahon o prutas. Kasi po, kapag yan po yung ating hinaluan ng dahon at prutas, maa-altered po yung kanilang panlasa. Aabot po sa punto mga kaibigan na yung mga fatteners mo, patabaing baboy mo, ay mawalan po silang ganang kumain kasi po yung lasa po ng prutas, lalo na kapag mangga at saka ma-incorporate po yan sa lasa ng feeds, mag-iiba na po yung timplada niyan. Kaya, maninibago po yung mga fatteners nyo at aabot po sa panahon na unti-unti lang po yung kanyang kakainin. Ang disadvantage po niyan ay maaapektuhan po yung kanilang paglaki, maaapektuhan po yung kanilang timbang kasi nga po, humihina po yung kanilang appetite sa pagkain. Para atin pong maiwasan yung ganyan, dapat umaga at saka hapon, premium feeds po inyong papakain. And then yung mangga po na gusto nyo pong ibigay sa inyong mga patabaing baboy, ibigay nyo po sa tanghali na nakachap-chap na po sila po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pwede bang pakainin ng mga prutas ang ating mga patabaing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!